Uy, basag. Maayos na nung nakaraan ah. Ang ganda nang nakapaikot sa puno. Glendon Runabout. Nandito tayo sa taas. Ay mga kapinboy, nakabili na ako ng isda. Ay mga kapinboy, nakataya na tayo ng loto. Yo, what's up mga kapinboy? Nandito ako sa Weymouth Road. Pupunta akong Pack and Save. Ah, titingin ako ng mauulam. Bibili tayo ng ulam para sa tanghalian natin ngayon. Yun oh. Tawid-tawid. May parating na sasakyan. Yun. Inutusan din ako ni Mamita bumili ng pork and beans daw. Yun. Bala ko sanang mag ano lang eh, mag t-shirt lang. Hindi pala kaya, malamig. Malamig pa rin. May araw siya, pero malamig yung hangin. Hindi sana ako mag magsusuot ng jacket eh. Hindi pala kaya. <laughs> Ayun. Pero sa ano. Tapos baka tumaya rin ako ng loto ngayon. Powerball bukas, Miyerkules. Uy, basag. Maayos na nung nakaraan ah. Na-vlog ko pa nga to eh. Sabi ko, ang bilis naman. Kasi may crack to nung nakaraan. May crack to nung nakaraan eh. Tapos sabi ko, ang bilis na nilang magawa, ang bilis nilang ayusin. Tapos ngayon, basag na naman oh. Ang bihira. Kaaayos lang na itong salamin na to eh. Ay no, basag. May ano, may nagtrip dyan. May nagtripan. Ayos eh, kaayos lang yan. Napansin ko nga kasi ka-install lang ng salamin na yan eh, nakaraan. Gulat ako doon hama. Pinagtripan yan. Ayun, pupunta tayo ng Pack and Save. Dadaan tayo ng tunnel. Malamig sa tenga. Malamig sa <laughs> batok. <laughs> Kahapon hindi tayo nakapag-vlog kasi tamang pahinga tayo. Tamang laba, <laughs> linis. Ah, uh, ayun, nag, nagpahinga. Kung ano-anong mga nililigpit sa kwarto. Yun yung pinagkaabalahan ko kahapon kaya hindi ako umalis. Sa bahay lang. Kahit sa mga park o park and save, hindi ako lumabas. Ano lang, ayun, tulog, tulog. <laughs> Natulog maghapon, pahinga. Alright, nandito na tayo sa tunnel. Kahit pala araw, bukas pala yung ilaw kahit may araw. Gandang-ganda talaga ako dito sa puno na to. Kasi sa baba niya may mga bulaklak. Tapos may ano rito, pwedeng maupuan. Daan muna tayo dito. Ang ganda oh. Itong mga puno dito sa kaliwa, walang, ah, may mga bulaklak din, dilaw. Hmm. Meron siya. Kaya lang wala masyado, hindi kamukha nito. Ang ganda ng nakapaikot sa bu sa puno. Ayun oh. Oh. Ganda di oh. Hmm. Ang ganda. <laughs> Ah, paikot pala to. Ayun. Tapos yan, paakyat na yan dyan, dyan papuntang Weymouth Beach. <laughs> Ayun yung ano na yan, papunta ron. Tingnan nga natin. Ay, mga ano rin. Okay, no? Clendon Runabout. Nandito tayo sa taas. Medyo taas. Medyo taas na area. Ito mga bulaklak. Pwede rin tumambay dito saglit. Oh, may, pu may upuan. Ah, ganda.
Sarap mag chill-chill dito. <laughs> Ano tayo? Tawag dito. Kuha tayo ng thumbnail natin. Alright! Ah, you know, tunnel papuntang Pack and Save. Kuha lang ako ng thumbnail ah. Alright. Picture tayo, oh, di ba? Ang ganda. Ah, parang ano? Parang tawag dito, parang parang poster, parang poster o ano yun. Ganda oh. Nakikita niyo ba? Ang ganda ng background ko. Nice view. Tara. Punta na tayong, punta na tayong Pack and Save. Tapos may mga basurahan sila lagi. Kahit saan mayroon silang basurahan. Ayan. Ang galing. Nagsisimula ng magdahon, no. <laughs> May mga dahon na siya, maliliit pa. Clendon Pack and Save. Clendon The Warehouse. Ayun. Tawid tayo. Thank you. Malamig malamig ang batok ko. Meron ditong bilihan ng ulam eh. Ewan ko kung bukas sila. Ay, sarado yata. Sarado. <clears throat> Anong oras kayo nagbubukas yun? May bilihan ng ulam dito eh. Ito, itong lugar na to. Sarado sila ngayon ah. Pero bago yan, daan tayo ng bakery. Dumaan ako dito nung nakaraan, sarado. Bibili tayo ng tinapay. Tumgots na ako. Ah, dito ako nagpagupit dati. <laughs> Barbershop. Bili ako ng tinapay doon. Merong ano, may bakery dito sa gilid. Ayan na yung Pack and Save oh. Clendon Bakery. Ayun. Katabi ng Mister Meats. Ah, bili nga ng makakain. Medyo ano na ako eh. Medyo gutom na ako eh. Ayan ah. Ang bango. <laughs> May ano. May masarap na tinapay.
The other one's bigger than the other one. But they're both the same. Oh, okay. Uh, So you've got two different prices there. Mm-hmm. Just make sure. It's one three eighty and one three ninety, so it's two, two different prices.
Okay, so
Right?
Uh,
No worries.
Uh, Hey, hey,
Thank you, brother. Have a nice day.
Hmm.
Give me one custard twist. Ayun, oh. Dito na tayo. Saan tayo papwesto? Dito na. Dito na. Ayun, oh. Oh, nakabili na tayo. Ayun, oh. Custard, custard twist. Sarap sana bumili ng maiinom, ah. Saan ba masarap bumili ng maiinom dito? Tingin tayo. Classic Cafe. Ayun, meron pala doon. Ito may, meron din dito, juice. Tingin tayo ng juice dito. Para sa tinapay natin. Hello, good. Juice. Kape na ako. Ayos. Kabili na tayo. Ayun, so merienda lang tayo dito sa merienda lang tayo dito sa upuan. Ayan. Kain tayo mga kapinboy. Sentrong sentro na. Mainit, sarap dito, mainit. Mainit, mainit.
Yes. Damarian. Ayos na. Ito madalas binibili ko eh, custard twist. three dollars and fifty cents. May mga katabi din akong kumakain. Yo, papasok na tayo ng Pack and Save. Teka, baka mamaya. Kumuha na ako ng kamatis, dahon ng sibuyas, at bumili rin ako na itong sibuyas. Yan, bili na lang tayo isda. Tayo ng bangus, siyete. seven dollars and fifty-three. Ito siguro. Yes. Dalawa. Ayun mga kapinboy, nakabili na ako ng isda. Isang bangus, tsaka ewan ko anong pangalan ng isa. <laughs> Hindi ko na nabasa. Yan, tapos yung mga recados, yung mga sibuyas, kamatis. Tumitingin ako rito ng uh, pork and beans. Inutusan ako ni Mamita. Yun, nakataya na tayo. Thank you.
Taya na tayo ng loto. Bili ulit tayo ng tinapay. Bibilang ko lang si Mamita. Kahit isang piraso. Pasalubong, hindi ako nakabili ng pork and beans para sa kanya dahil wala akong makita. Pasalubungan na lang ng tinapay. Custard crisp. Binilihan natin si Mamita ng custard crisp ulit dahil hindi tayo nakabili ng kanyang uh, pork and beans. Wala akong nabili. So, ang gagawin ko na lang, binilihan ko lang siya ng tinapay. Tayo. Hello. Uwi na tayo. Nakapamili na tayo. Ate Evelyn, hello. <laughs> Opo. Opo. Ayun, may nabili na ako. Nakabili na ako ng tinapay. Para kay Mamita, dahon ng sibuyas, kamatis, sibuyas, at dalawang isda, isang bangus. Ayan, piprito natin or sasabawan. Ayos.
Yo, pauwi na tayo. Nandito na naman tayo sa tunnel, oh. Pupunta na naman tayo. Nandito na naman tayo sa Clendon Runabout Tunnel. Eh, nakapamili na tayo. Ang tanong, time check! one forty-one na. Naku po. Mag-aalas dos na pala. <laughs> Oh my goodness. Sabagay may ulam pa naman ako tira kahapon. Yun na lang yung kakainin ko ngayon. May kanin ako doon. Tapos lutuin ko rin to ngayon para may ulam ako mamayang gabi tsaka bukas. Ayun, ayos. Makapagbaon pa tayo bukas mga kapinboy ng isda. <sighs> Ayos. Uwi na tayo. Mabuti mayroon ako nakitang bangus. Minsan yung bangus doon kasi mahal eh. seventeen minsan, may seventeen dollars. Ngayon may seven. Medyo maliit-liit lang ng konti pero pwede na. Mga apat na ano na, slice. Ayun, piprito natin yun. Pwede natin isigang. Problema, wala tayong kangkong. Pero pwede na yan. Basta may lasa lang. Basta ano, pwede natin iprito, pwede natin isigang. Diskartehan na lang natin ang luto. Andito na tayo mga kapinboy sa Weymouth Road, pauwi ng bahay. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat po.